What's up mga kalapakpak? So nandito tayo ulit. So malaki na yung ating mga puppy. So tatlo na lang to kasi yung tatlo is namatay na. So at least meron pa rin nabuhay na tuta, no? Yan o. Diba, ang cute. Ito yung babae dito guys, eh. Ito lang. Tapos itong dalawa is lalaki. Ayun lang, ito lang yung babae dito. Yan o. Ang lalakas nila magdede kaya ganyan sila kataba. Yan. So, yung tatay nito ay Shih Tzu. So, hindi namin alam kung Shih Tzu ba to or half. Kasi yung nanay niya is Chihuahua eh. Half Chihuahua. Yun.
Huwag maingay ha. Nag
So, ayun nga mga kalapakpak na. So, inayos natin yan para wala silang madaanang butas, diba? Yan. Narangan natin bawat gilid para hindi man lang makaano yung mga tuta. Kasi once na baka maka ano sila dyan sa mga butas-butas is baka ito ay maipit, diba?
Mas malahag ang buhay.
Mas magandang maging advanced tayo para
Hindi wow.
ganito pa rin sila.
Hello guys. Ah, ano muna tayo?
Ayan o. Diba?
Ano to? Prepare, prepare muna.
So, ito na yung nanay mga kalapakpak ko.
Ah, pwede siyang i-rotate.
So, half Chihuahua to and half Askal. So, nagmana siya sa tatay niya, kaya ganyan siya katangkad. Tapos yung mga kapatid nito ni Lala is mga maliliit. Diba? Chihuahua yung nanay ni Lala eh. Pero mas nagmana to sa tatay niya. Kaya ganyan siya katangkad, hindi siya Chihuahua, hindi siya maliit.
Panali yan!
Diba?
May nabablog, di ba? Guys?
Oo. So, ayan, magpapadidi na siya mga kalapakpak. Higa na ikaw. Ayun o, didi na naman siya. Diba? Ang cute. Tapos dito is tulog. Yung dalawa nagdididi na. So, pahigain natin to. So, ayan mga kalapakpak. So, nakahiga na si Mother Lala. Ayun, first time niya pa lang tong ano eh. First time niya pa lang manganak. Kaya, ganyan siya ka ano to.
Ano yung viewers?
Yan.
Dai.
Ba?
Star ang nakaano.
Ang lakas magdede nitong nasa dulong to, itong babae.
May nagmana ko kay Lala guys. So, yan, may puti siya dyan. Tapos, meron din ditong tuta na may puti. Ayan ah. May puti din sa leeg. Diba?
Yung artista ko ngayon eh.
Ayan o. May puti sa sa leeg. Ayan o. Diba? Puti siya sa leeg. So, nagdidi din na silang tatlo. Lakas na ito magdidi eh. Ayan o. Yan lang sila. Ganyan lang sila. So, tinanggal natin yung karton kasi baka ano. Tsaka, madami din kasing mga insektong uh, umaano sa labas eh. Tsaka yung mga ano nila, kuto. Pero dito is wala namang kuto sila Lala, ano. Wala naman. Wala namang kuto. <laughs> Nadaganan na yung isa. Ito yung cute na mother dito eh. Diba? Cute mother ikaw. Ano, ang lalaki na ng mga puppy. So, update na lang. I-update ko na lang kayo ulit sa paglaki ng mga tuta na to. Cute-cute na ito eh. Hmm. <laughs>
Vlogger yun.
Diba? So, sayang yung kulay puti natin, no? Tsaka yung isang maliit. Sayang. Tapos yung isa talaga, wala talaga yun eh. Kasi nung nilabas nila is patay na talaga. Hindi na siya gumagalaw, hindi na humihinga. Nung paglabas kay Lala. Ayun, dedeng-dede siya, oh. Lulusog na mga tatlo, oh. So, ito is hihingiin to ni Nanay Nanette pag lumaki na. <clears throat> Excuse me, so meron tayong ubo ngayon. Kaya namamaas tayo. Tapos itong dalawang to is iuuwi natin sa province. Itong dalawa. So, ayun nga mga kalapakpak, is iniwan sila ng nanay nila. Ayan o. Lumabas yung nanay nila eh.
Balik-balik yung ano.
Diba? What's up mga kalapakpak? Ayan yung mga puppy natin.
Wala nang mukha. Yan.